So guys, may ginagawa kami dito ngayong tuwano, uh, baklas rear evaporator kasi medyo mahina na. Nahirapan talaga kami sa pagbaklas kasi naka-fix yung kisame dito sa likuran. Kasi kinustomize, pero yung gumawa naman ng ganyang design, hindi naman nilagyan ng abang. Yung <clears throat> pag nasira yung aircon, dapat baklasin lang. Naka-fix talaga kaya nahirapan kami. Linis na po yung evaporator. Oh, ito ay foton toano. Ito po yung loob. Yan po yung loob niya. Yan. Pang V I P po. Ito po. Ito, abante.